Ano na? Hello po. Today is holiday because it's Chinese New Year. Natutuwa ako ngayon <laughs> kasi pahinga at natatawa ako <laughs> kasi nakabukas yung pintuan ng bahay namin. Ah, usually, lagi nakasara yan kasi may pumapasok na pusa. Ngayon, merong isang bata sa village na lagi akong tinatawag, nagsimula nung weekend. Makulit siya, nakakatuwa. Tas nakakatuwa yung ano, yung kanyang pakikipag-usap sa akin. Eh, kanina pumunta siya. Ito, nandito naman siya. Sige, anuhin natin siya. Hello! Hello! Ano? Nasaan ang kalaro mo?
Doon na.
Ha?
Nag naglalaro po sila.
Naglalaro sila?
Kaya, kaya ako na nandito.
Hmm.
Nangingal ako kasi sa kakatakbo ko eh.
Hinihingal ka. Asan yan? Mga kalaro mo yan? Hindi. Ah.
Kalaro ko yan. Takbo ng takbo yun.
Anong pangalan mo pala?
Saan dyan?
Jam Jam. Ilang taon ka na?
Six.
Six. Anong grade ka na? Hello!
Ito grade eight, ako grade six.
Grade six ka na?
Hindi pa po.
<laughs>
Hindi, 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 hindi.
Grade two pala.
Hindi.
Y- yung, yung birthday ko pa lang, yun.
Grade two pa rin ako.
Birthday ko.
Hmm.
Ano na siya? Six na siya.
Ano na?
Six na siya.
Ako
Six.
Na ako.
Ikaw siya six. Ikaw?
Eight.
Eight. Ano pangalan mo?
Ashley po.
Ashley, sa taga saan ka? Saan ka na?
Doon po.
Doon.
Dire. Pwede po sa
Oh.
kayo magtatampo.
online.
Ano?
Diretso po.
Ah, sa likod. Dito yung ano, sa kabilang street. Doon, ganon. Si, eto, si Jam Jam.
Ano?
Taga saan siya?
Dito rin.
Dito rin.
Magkapatid kami, tatlo, apat.
Ah, magkapatid kayo.
Apat. Apat po kami.
Tulog, tulog lang yung isa.
Tulog lang yung kuya ko po. Yung malaki pong nine.
Hmm, ilan taon ang kuya mo? Nine. So, saan ka nag-aaral?
Kuya niya.
Saan kayo nag-aaral?
Doon po sa support.
Ah, sa Zapote. So, ngayon, pabakasyon, ba, walang pasok.
Ah, sa eskwela namin, Zapote Elementary School.
Zapote Elementary School. Wow.
Hinahalo.
Si Oo, ako lang dito ngayon kasi walang pasok.
Kayo lang po kayo?
Si Jam Jam laging yan eh, pag bukas ang pintuan namin, laging pupunta siya dito, di ba Jam Jam?
Na,
Oo. Yan, dati wala, wala na kasi akong aso eh.
oo, sabi ako pusa.
Namatay na yung aso ko eh. Yung chow-chow kong aso. Dati may chow-chow.
Ah, pusa na lang.
Oh, ito, yung pusa, pumupunta dito, ayan.
Ah, hinaan.
Mm-mm.
Inaantay ka dito.
Yan, iinom siya tubig dun yung pusa.
Ilan years, ilan, ilan years na yung namatay yung aso mo?
Ah, thirteen years.
thirteen years? Yung lolo ko po, ano na siya, na, taon siya namatay.
Oo.
Nahihilo kasi siya.
Nahihilo siya. Pag na, oh, ayan na, tumatakbo sila.
Sige po, bye!
Sige, bye-bye! So, ayan sila. So, nadagdagan nun. So, magkapatid pala si Jam Jam pati si Ashley yun. So, yun. So, nakakatuwa kasi, <laughs> ano to, si Jam Jam. Nakakatuwa kasi yung, yung kanyang wikang ginagamit sa akin is talaga pure Filipino, nakakatuwa. Ano na? <laughs> Pag nagpapaalam siya sa akin, sasabihin niya, paalam, paalam. Talagang word na paalam talaga, which is, pag bata talaga, usually sinasabi, goodbye, goodbye, bye-bye. Hindi, siya, paalam. Hmm, so yan, natutuwa ako dito sa batang to. Dahil ayoko siyang i-video kasi, di ba, it's, it's a kid, it's a minor. She, he's a minor. So, siyempre, we have to protect the, ano, the innocence of the child. So, yun. Eto na sila. O, ayan, may kalaro ka na. Mainit!
Hindi ko alam ka.
Mainit kasi naglalaro kayo tanghaling tapat. <laughs> Ayan. Naglalaro sila. So, ang sarap pagiging bata, pero gusto ko sana makipaglaro sa kanila mamaya. Kung mamaya, habang pag medyo makulimlim, makikipaglaro ako sa kanila. So, abangan ninyo yung magiging vlog ko today. Sige, bye-bye!
Inyo.
Ay, wala. May pasok.
Ah, lagi po kasi siya, lagi ko po kasi siya nakikita eh. Kahapon nakita ko po siya.
Mm-mm.
Ilan taon ka na tawag ko rito.
Oo. Oh, gabi-gabi siya umuwi. Ako? Ilang taon na ako? Baka kasing edad ko lang ang dat- daddy mo eh. forty-five na ako.
Five?
forty-five.
Ah. Sino papa niyo?
Ha? Papa ko? Wala na. Patay na.
Yung nyo?
Hmm?
Ay, dati po yung
Mm-mm.
ano nangyari?
May sakit.
Tapos, dati, may dati po kaming bahay.
Mm-mm.
Dito lang po kami tumira sa may dati naming bahay noon.
Ah.
Sige. Yung tapat po sa kalsada. Tapat ng kalsada.
Ah.
Diyan na sila. Sige po, alis na po kami.
Sige. Paalam.
Po, bye-bye. May nakita ko
So, yung, yung kapatid na ate, kung mag, pag nag, bye-bye, di ba?
Swerte! Ang ganda-ganda
That's the norm na, no, yung karaniwan. Pero yung kapatid niyang, ano, lalaki na bata, pag nagpapaalam sa akin, paalam. Ito naman siya ulit.
So, yun. Nakakatuwa lang. Masarap maging bata. Masarap maging bata yung naglalaro.
Meron
<laughs>
May pasasira!
Diba? Kapangalan ko pa yung tatay nila.
Yan, bigay mo yan kay Papa, oh.
Mm.
Sahod niya yun, eh.
So, yun. Ang sarap lang maging bata. Maglalaro ka lang, di ba? Okay. So, yun. So, pag ganyan, tama rin naman na nag-e-enjoy sila sa kanilang paglalaro kapag walang pasok. Pero dapat, syempre, di ba binibigyan mo ng time sila maglaro. Ayan.
Bawal ba makapasok dyan?
Na?
Dito, pwede dyan pumasok?
Ano? Gusto niyo pumasok?
Wala.
Ha?
Wala lang dyan.
<laughs> Yan, hanggang dyan lang. Gusto mo pumasok? Mm.
Kaya pala, lagi siya nagiinom ng soup.
Mm. Sino? Ayan yung pusa dyan siya, pahinga siya dyan. Wag na, wag mo lang galawin kasi baka ma, ma, ano ha, mangangagat. Mm.
Diyan pala yung bahay mo.
Yes.
Kaya, ilan kayo magkakapatid?
Lima kami, lima.
Tapos,
Kayo, di ba ano kayo? Apat?
no?
Ilan kayo magkakapatid?
Apat, tapos anim magkakapatid.
Oh, apat. Hmm, nasaan na si Jam Jam? May kalaro na kasi kanina wala siyang kalaro.
Chinese New Year ba ngayon?
Yes, oo. Kaya walang pa, wala kayong pasok. Hmm. O, nag-aral ka na ba? Oh. Ginawa ng mga assignments? Hmm.
Lagi ako nagbabike no?
Hmm.
Palabas ako. Pag uwi nga, lagi ako nagala.
Oh.
Kaibigan ko ginagaya ko.
Hmm. Si Jam Jam yung una ko na ano, nakausap.
Tapos,
Mm, kasi nakabukas yung pintuan, tumawag siya sa akin. "Tao po, tao po." Sabi ko, "Bakit?" Tapos kinausap niya ako, yan. Tapos yan, kapag nakikita niya bukas yung pintuan, pag nakita niya, yan, tatawag siya. Yan.
ah,
Usap kami, usap lang siya, ganun. Ngayon lagi niyang dala yung bike.
ah, may dala computer akin.
Ah, sa'yo ba yan? Bike mo yan?
Hinihiram ko lang yung ano, kaibigan ko.
Oh, parang meron siya dati parang scooter? Wala.
No.
Diyan po kayo nagtumatambay.
Mm, ngayon papahinga lang. Kay kayo ba'y kumain na? Kumain na ba kayo? Nag nag-lunch? Nag ah, ako hindi pa rin kumakain, eh.
Kumakain po lang po sa ano, kanina bago lang.
Hmm, nag-almusal ka na?
Tanghali kasi kami nag, ano, ha?
Nag-almusal ka na, nagtananghali ka gising? Anong oras ka nagising?
Mga eight po, ay mga nine yata.
Oo, nine o'clock. O kaya busog ka pa. Anong kinain mo nung ano, agahan, breakfast?
Pancake.
Pancakes.
Lagi ako nagpapasok
Hmm.
Kaya ako pumapasok pag ano,
Pag hapon naglalaro kayo dito? Anong kada ano yung karaniwang nilalaro niyo?
taya-tayaan, tapos
Taya-tayaan.
iba pa, iba pa yung nilalaro namin. Iniisip namin kasi yung nilalaro namin.
'Di kayo naglalaro patintero? Alam mo yung patintero?
Opo, pag dito lang po si, ano, Tep Tep.
Sino si F F?
Tep Tep.
Ah, Tep-Tep. Sino si Tep-Tep? Sorry.
Yung ano po, yung kaibigan po na, ano, kuya ko, Liam.
Ah.
Yan ang tawag ko siya, Kuya Tep Tep eh, kasi malaki na siya.
Hmm.
Na siya. Mag, mag, magtete na sila kasing dalawa.
Hmm. Sige mamaya 'pag ano ha, matutulog muna ako tapos mamaya laro tayo patintero dito. Kaya mo ba maglaro dito? Ayan, sama natin mga kalaro mo. Laro tayo patintero, ha? Sige. Pasok muna ako ha. Kakain muna ako.
Sige pa.
Ayan, pipilitin ko mag makipaglaro sa mga bata mamaya. Yan. Pipilitin ko makipaglaro sa mga bata mamaya. Titingnan ko kung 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 okey sila maglaro, <laughs> kung alam nila yung laro. So yan, nakakatuwa. Sarado ko muna kasi mangungulit na naman yung mga bata. <laughs> So ayan, ang saya lang. May mga batang ah, sa tagal ko nakatira dito sa village namin, eh, first time kong makapag-usap sa mga batang iyan, eh, malimit yung pamangkin ko yung ganyan nakikipaglaro. Minsan, ah, hindi siya nakikipaglaro sa mga bata kasi mga Inglesero Inglesera. Eto mga okey 'tong mga batang 'to kasi hindi naman sila nag-i-English. Kasi dun sa kabilang side ng street namin, ang mga bata Inglesero, mano-nosebleed ka. <laughs> Eh, kasi minsan yung pamangkin ko nano-nosebleed siguro. Pero eh, ano, yung ano ko kasi yung pamangkin kong yun is ano, extrovert. So, gusto niya nakikimingle siya sa mga bata, sa mga kalaro. So, Yan. Kaya nung nandito yung buhay pa yung lolo niya, siya yung laging kausap ng lolo niya. Which is, which is good. Kaya yun. Kaya nakakatuwa. Nakakamiss maging pamangkin ko. Nakakamiss makapaglaro sa mga bata. So ngayon, susubukan natin mamaya. Sige, magla-lunch muna ako. At mamaya abangan natin. Titingnan natin kung makakapaglaro tayo. Sige, bye-bye. Ano, Jam Jam, bakit? Ah,
Ginagawa mo po?
kakain. Hindi pa ako kumakain eh.
Ba't, ba't, ba't mo hawak-hawak ka po sa cellphone?
Meron kasi akong kausap.
Kausap?
Mm-mm. Gusto mo maglaro mamaya? Alam mo, alam mo ba yung larong patintero?
Hmm. Alam ko.
Alam mo? O, sige, gusto mo ba maglaro mamaya ng patintero? Ganyan talaga kilay mo?
Ganyan ko po.
Ganyan talaga. Oh, nakakatuwa naman ang kilay mo. Hmm. Ah.
Hiniwa kasi yung dito ko eh.
Hiniwa ba yan? Kaya ganyan?
Ganyan po.
Hmm. O, gusto mo maglaro mamaya patintero? Laro tayo patintero.
Sige po.
Sige ha, mamaya ha. Pero mainit pa kasi mamaya maglaro tayo.
Sige po.
Ha? Sige ha. Punta ka dito mamaya maya. Ha, mamaya. Mag-ano muna, kakain muna ako. Bye-bye, Jam Jam. So, nagkamali ako doon. Dapat hindi bye-bye ako. Paalam dapat. Sige. Ay, wala. May pasok.
Ah, lagi po kasi siya, lagi ko po kasi siya nakikita eh.
Mm-mm.
Kaya dapat natawag ko rito.
Oo. Oh, gabi-gabi siya umuwi. Ako? Ilang taon na ako? Baka kasing edad ko lang ang dat- daddy mo eh. forty-five na ako.
Five.
forty-five.
Ah. Sino papa niyo po?
Ha? Papa ko? Wala na. Patay na.
Yung may dati po.
Hmm? Mm-mm.
Ano nangyari?
May sakit.
Tapos, dati, may dati po kaming bahay.
Mm-mm.
Dito lang po kami tumira sa may dati naming bahay doon.
Ah.
Sige, yung tapat po sa kalsada. Tapat ng kalsada.
Ah.
Yun na sila. Sige po, alis na po kami.
Sige. Paalam.
Po, bye-bye.
So, yung, yung kapatid na ate, kung mag, pag nag, bye-bye, di ba?
Hindi! Ang ganda-ganda na po yung camera na to ah.
That's the norm na, no, yung karaniwan. Pero yung kapatid niyang ano, lalaki na bata, pag nagpapaalam sa akin, paalam, punta naman siya ulit. So, yun. Nakakatuwa lang. Masarap maging bata. Masarap maging bata yung naglalaro sila.
<laughs>
<laughs> Diba? Kapangalan ko pa Tatay nila.
Ya, bigay mo yan kay Papa, oh. Sahod niya yun eh.
So yun, ang sarap mo lang maging bata. Lalaro ka lang, 'di ba? Okey. So yun. So 'pag ganyan, tama rin naman na nag-e-enjoy sila sa kanilang paglalaro kapag walang pasok. Pero dapat siyempre 'di ba binibigyan mo ng time sila maglaro, ayan.
Bawal ba makapasok dyan?
Na? Ano?
Bawal dyan pumasok?
Gusto niyong pumasok? Ha? <laughs> Yan, hanggang diyan lang.
Nagalang po.
Gusto mo pumasok? Hmm. Hmm.
Lagi siya nagiinom ng
Sino? Ayan yung pusa diyan siya, pahinga siya diyan. Wag lang wag mo lang galawin kasi baka mang mang ano, ha, mangangagat. Mm.
Diyan pala yung bahay niyo.
Yes.
Eh, ilan kayo magkakapatid?
Lima kami, lima.
Tapos?
Kayo 'di ba ano kayo, apat?
No?
Ilan kayo magkakapatid?
Apat.
Oh, apat.
Papa.
Hmm, nasaan na si Jam-Jam? May kalaro na kasi kanina wala siyang kalaro.
Chinese New Year ba ngayon?
Yes, oo, kaya walang pa wala kayong pasok. Hmm. Oh, nag-aral ka na ba? Oh, ginawa na mga assignments? Hmm.
Hindi po. Lagi ako nagbabike.
Hmm.
Pag ako na, lagi ako nagdadala.
Um.
Kaibigan ko din naiinom.
Hmm. Si Jam-Jam yung una ko na ano, nakausap.
Tapos,
Mm, kasi nakabukas yung pintuan, tumawag siya sa'kin na, "Tao po, tao po." Sabi ko, "Bakit?" Tapos kinausap niya ako, 'yan ta's 'yan kapag nakikita niyang bukas yung pintuan, 'pag nakita niya, 'yan tatawag siya. 'Yan. Usap kami, usap lang siya, gano'n. Ngayon lagi niyang dala yung bike.
ah, dito lang ko pinatawagan.
Ah, sa'yo ba 'yan? Bike mo 'yan?
Hinihiram ko lang yung ano, kaibigan.
Oh, parang meron siya dati parang scooter? Wala?
Diyan po yung tumatambay.
Mm, ngayon papahinga lang. Ay, kayo ba'y kumain na? Kumain na ba kayo? Nag nag-lunch? Nag ah, ako hindi pa rin kumakain, eh.
Kumakain po lang.
Kanina bago.
Hmm, nag-almusal ka na?
Tanghali kasi kami nag-ano, ha?
Nag-almusal ka na, nagtananghali ka gising. Anong oras ka nagising?
Mga eight po, ay mga nine yata.
Ah, nine o'clock. O kaya busog ka pa. Anong kinain mo nung ano, agahan, breakfast?
Ten.
Pancakes.
Tapos
Hmm.
kaya ako aso pag
Paghapon naglalaro kayo dito? Anong kalit ano yung karaniwang nilalaro niyo?
taya-tayaan tapos
Taya-tayaan.
iba pa, iba pa yung nilalaro namin. Iniisip namin kasi naglalaro ng
Di kayo naglalaro patintero? Alam mo yung patintero?
Opo, pag dito lang si, ano, Tep,
Sino si F F?
Tep Tep.
Ah, Tep-Tep. Sino si Tep-Tep? Sorry.
Yung ano po, yung kaibigan ko na, pero kasi si ano, Kuya Chloe yata.
Ah.
Tinatawag ko siya Kuya Tep Tep eh, kasi malaki na siya.
Hmm.
Siya, siya. May, nagtitinas sila kasing dalawa.
Hmm. Sige, mamaya pag ano ha, matutulog muna ako. Tapos mamaya, laro tayo patintero dito. Ayaw mo bang maglaro dito? Ayan, sama natin mga kalaro mo. Laro tayo patintero, ha? Sige. Pasok muna ako, ha? Kakain muna ako. Ayan, pipilitin ko mag makipaglaro sa mga bata mamaya. Yan. Pipilitin ko makipaglaro sa mga bata mamaya. Titingnan ko kung, kung, kung okay sila maglaro. <laughs> Alam nila yung laro. So, yan. Nakakatuwa. Sarado ko muna kasi mangungulit na naman yung mga bata. <laughs> So, ayan. Ang saya lang. May mga batang... Ah, sa tagal ko nakatira dito sa village namin, eh, first time kong makapag-usap sa mga batang iyan, eh, malimit yung pamangkin ko yung ganyan, nakikipaglaro. Minsan ah, hindi siya nakikipaglaro sa mga bata kasi mga Inglesero, Inglesera. Eto mga, okay itong mga batang to kasi hindi naman sila lagi English. Kasi doon sa kabilang side ng street namin, ang mga bata Inglesero, mga nosebleed ka. <laughs> Eh, kasi minsan yung pamangkin ko na nosebleed siguro. Pero ano, yung ano ko kasi yung pamangkin kong yun is ano, extrovert. So, gusto niya nakikimingle siya sa mga bata, sa mga kalaro. Yeah. Kaya nung nandito yung buhay pa yung lolo niya, siya yung laging kausap ng lolo niya. Which is, which is good. Kaya yun. Kaya Nakakatuwa. Nakakamiss rin yung pamangkin ko. Nakakamiss makapaglaro sa mga bata. So ngayon, susubukan natin mamaya. Sige, magla-lunch muna ako at mamaya abangan natin. Titingnan natin kung makakapaglaro tayo. Sige, bye-bye. Ano, Jam Jam, bakit? Ah,
Ginagawa mo po?
kakain. Di pa ako kumakain eh.
Ba't, ba't, ba't po hawak-hawak ka po sa cellphone?
Meron kasi akong kausap.
Kausap?
Mm-mm. Gusto mo maglaro mamaya? Alam mo, alam mo ba yung larong patintero?
Hmm. Alam ko.
Alam mo? O, sige, gusto mo ba maglaro mamaya ng patintero? Ganyan talaga kilay mo?
Tingnan ko po.
Ganyan talaga. Oh, nakakatuwa naman ang kilay mo. Hmm. Ah.
Hiniwa kasi yung dito ko eh.
Hiniwa ba yan? Kaya ganyan?
Ganyan po.
Hmm. O, gusto mo maglaro mamaya patintero? Laro tayo patintero.
Sige po.
Sige ha, mamaya ha. Pero mainit pa kasi mamaya maglaro tayo.
Sige.
Ha? Sige ha. Punta ka dito mamaya maya. Ha, mamaya. Magano muna, kakain muna ako. Bye-bye, Jam Jam. So, nagkamali ako doon. Dapat hindi bye-bye ang paalam dapat. Sige.